Nak, say good morning! Hi!
Hi, good morning.
Good morning po pala mga kabox. Andito po kami sa likod ng bahay. At ngayong araw, magsi 7 days na ho na wala kaming tubig. Simula sa mga maliliit naming lalagyan, <laughs> sa container ho namin.
Mga ligo taron.
Si Kuya Kirby sabik na hong maligo. Naligo ba kahapon, Ker?
Wala.
Kasi wala ligo kahapon.
Wala tanan.
5 days.
Kami pong lahat walang ligo kahapon.
Mga ligo.
<laughs> Dahil wala pong agas mga kabox, walang tulo. Kaya
Mga ligo taron.
mag-iigib ho kami ngayon. Bibili kami ng tubig. Nakahanap kami kagabi kung saan kami makakabili ng tubig. 3 pesos kada isang container. Ito po yung tambakan sana namin ng tubig. Wala na talagang laman. Ubos na lahat. Wala, pati pang ano namin, panghugas ng plato, wala. Kaya mag-iigib ho kami ni Kuya Bernard ngayon. Na? Ligo ka? Bay sa Papa water ha? Ha? Bay sa Papa water. Asa ka ni si Mama?
Money.
Money? Nak, bay sa Papa water ha? Ya, ta. Kata na. Ay, nagyan na imong naong kay bulingit. Wala pa kay ligo. <laughs> Tara na. Oh. Bay na, may bahaw diri eh. Wala mo ka nang mga tatlo. Ay, diri ra. Diyan ra kanak. Ano yung tubig?
Ay, banti lang na.
Ah, kaya. Kuan boss, siyam pero katulo mi magbalik.
Ah, diyan na lang bayari pagbalik maglakang ko ah.
Oh, kaya na lang udah. Kaya na lang sukli pag kuan mahuman.
Niara budlisan, budlisan, bangus sa bangus, labre tilapia, tilapia, napote karawa, karaw ilupin. Niara budlisan, budlisan, bangus sa bangus, napote karawa, karaw ilupin, napote tilapia, tilapia sa dagat, isda isda, isda, isda.
Yung tubig nila dito mga kabox is water district. So dito kami bumibili. 3 pesos yung isa.
So tatlong balik ko kami. Tatlong balikan kasi tatlong container lang ho yung kaya namin ikarga dito sa motor.
Ah, niara budlisa na budlisan, bangus sa bangus, napoy tilapia, tilapia, napoy karawa, karaw, yelupin. Ah, niara budlisa na budlisan, bangus sa bangus, napoy karawa, karaw, yelupin, napoy tilapia, tilapia sa dagat, isda, isda, isda.
Okay na. Isa na? Yeah. Ganito ho kahirap dito mga kapo. <laughs> Kaya tiis-tiis lang muna. Meron na sana kaming hose oh. Dinugtong ni Uncle. Nakarating na sana dito yung hose. Kaso wala, hindi pa nag-agas. Ito pa naman po ang pinaka-importante po sa lahat, tubig. Tapos ito pa yung wala.
Okay lang po sana kami dun sa ano, sa 4 na oras, 4 na oras, 4 na araw interval yung ano, yung tubig. Kaso, hindi po pwede pagka ganito na, isang linggo. Kasi wala na akong gagamitin, panligo. Ang hirap po sa katawan pagka hindi ho makaligo.
Umihi ka ba?
Ay, Ninang! Ay! Ay!
Nakakaingit lang yung tubig nila doon mga kaboks, ang lakas. Dito, kailan ba kaya magkakatubig? Sunod na. Meron naman akong nagde-deliver dito mga kaboks. Bale, ay yung isang drum, 150. Kaso, hindi sila nagde-deliver ng isang drum lang. Kasi, lugi daw ho sila. Kaya ito, kami na lang yung bibili. At least makakasave kami kasi 3 pesos lang ho yung kada isang container. Hilo na eh. Hugaw man oh. Mga hugaw. So, magtitiis na lang ho kami sa konti-container para makasave na rin.
Liam. Liam.
No, no, nak, no, no. Si Liam, sabik na hong maligo.
Wala na ka.
Diba sana lumakas itong ulan? Para ano? Para makapagpundo kami ng tubig. O, maligo ta pag balik ni Papa ha. Ligo din ta ha. O, balik ni Papa, ligo. Ulat Papa ha. O, ulat Papa. Uy, taklob ta na may container. Tao, lagi taklob. Be, sibog be. Liam. Ayan, isa na. Sasalin po namin dun sa loob para may pundo. Balik.
May linya naman ng tubig dito mga kaboks para sa water district. Kaso, hindi pa ano, parang hindi pa yata tapos lahat. Kasi hindi pa binuksan. Pero may mga tubo na. At sabi naman dun sa kabila, hindi daw lahat ng bahay malalagyan ng linya ng water district kasi hindi daw kakayanan ng ano, ng main source. Hindi ko alam kung magkakatubig dito o kailan pa kaya yung tubig dito. Kasi may sabi-sabing ganun eh, na hindi daw lahat ng bahay magkakaroon. Mahirap talaga pagka ganito. Medyo sa gawin ng bundok tapos walang saktong source ng tubig. Ang bata nga naman, excited nang maligo. Babat na ka? Naman. Ah, toothbrush ka? Okay. Toothbrush daw si Liam. Yeah. Ah. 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 Luwa din ha. Yak, yak. Luwa, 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 yak, yak. Luwa, yak, yak, luwa. Yak. Luwa, luwa.
Yabu. Baba. Yabu.
Luwa sa luwa. Very good. Yeah. Si Liam po pala mga kaboks ay napaka very good. Nung nag 2 years old na siya, kasi magti-3 na siya sa September, buhat nung nag 2 siya, hindi na siya nagda-diaper. Kahit gabi po matulog, hindi na siya nagda-diaper. Ayaw na niya ng diaper.
Buhat nung nalaman na niya na yung pupo niya is yaks. Yaks daw po yung pupo niya, kaya hindi na siya nagdadiaper. What is your name?
Liam.
Liam. How old are you?
1.
2. 2. Well, asa imong eyes? Wow, very good. Imong nose. Imong mouth. Imong ears. Oh, imong head. Imong tummy. Very good. Very good si Liam.
Sergio.
Very good man na ikaw, nak ba?
Hindi ko na kuya.
Naligo si kuya? So ayan, dahil tapos na ako si Liam, ako naman ito mga kaboks. Prepare na rin ho ako dahil babiyahe ho ako ngayong alas 11. At sabay ho kaming uwi ni Chi mamaya. Uptown. Ayan, mayroon kami apat na piraso lang. So ito mga kaboks, mission accomplished at meron na ho tayo pangalawang order. Ayan, papuntang Canitoan naman to. Oh, hello. Hello. Akala ko Canitoan to mga kaboks. Goodness. Ito pala, Iponan. Ang layo naman nito. Bago natin mag-live. Para sa maayos na pagbiyahe. So dito ako sa ano, crossing to ng MOA. Iponan. Ito mga kaboks, break muna ako.
So naka tatlong deliver pa lang ako. Ayusin ko muna yung headlight ko mga kaboks para dire-diretso na tayo mamaya. Ito, naka 184 pa lang ako sa tatlong delivery. Ang mahal pala ng ano, ng bulb. Nagkakahalaga po ng 284. Ang mahal pala. So ito, andito ako sa gasoline station. Babaklasin ko muna yung head ng ating motor para makabit ko na itong ating headlight. Ito, nagdala pala ako ng tools mga kabox para ako na lang yung magkabit, makakasave tayo. Eh sana lang kompleto itong dala ko. Ay, naku, sunog na po kasi itong high and low ko mga kabox. Kaya delikado na ako sa daan. Okay, kakabit ko na mga kabox kasi okay na po yung ilaw. Okay, testing natin mga kabox. Ayos na. Okay, let's go. Balik sa biyahe. Ito mga kabox, mission accomplished. At kahit pa paano nakakapagtipid tayo ng labor. Mahigit 50 din ang labor niyan, mga 70 ata. Pag nagpakabit ng ilaw. Kasi ano po siya, wiring. Kaya ayan, balik tayo sa biyahe kasi hindi pa natin nakuha yung ano, yung pinambili natin ng headlight. At baka hindi na tayo masyadong makapagchika mga kabox kasi nalobat na yung aking GoPro. Hindi na natin masusundo si Choy mamaya. So paano mga kabox, hanggang dito na lang po muna. Dahil hanggang alas 8 pa ako, alas 4 pa lang ng hapon. Kaso lobat na yung GoPro natin. I'm very very sorry. See you next vlog. Maraming salamat po sa panonood. Bye bye!